May nagbalik na Dabarkads sa Eat Bulaga bukod kay Dabarkads Ice, sino kaya? Netizens masaya sa pagbabalik niya. Singing Queens, may pasabog na announcement, kasama pala sila sa bagong segment ng Eat Bulaga na dapat abangan. Anong segment kaya ito? Ngayong Sabado sa unang araw ng February, February 1, ay muli ngang napanood ang mga Singing Queens sa barangay, na kung saan ay napanood din ang kanilang opening number dito. At sa Facebook livestream naman ng mga Singing Queens sa TVJFB page, ilang minuto bago magsimula ang Eat Bulaga, ay napag-usapan nga nila dito ang mga dapat abangan ngayong Sabado sa Eat Bulaga. Pero, nabanggit din nga nila dito ang Campus Tour, o yung bagong Sugod Bahay, o Sugod Campus ng Eat Bulaga. Na ayon nga sa mga Singing Queens, ay kasama daw sila dito, at abangan nga daw sila sa kanilang campus tour, at sa kung saan campus nga ang una nilang masusugod. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Na matatandaang, na una itong inanunsyo ni Bossing noong January 25, 2025, na kung saan ay ang mga students naman ang masusugod ng swerte at saya ng mga Dabarkads. Na ayon nga sa teaser ng Eat Bulaga patungkol dito, ay mas pinalaki, at mas pinasaya pa nga ang pagsugod ng surpresa ng Eat Bulaga, sa bagong pagsugod ng mga Dabarkads, sa Sugod Campus na ito. Na kung saan ay marami na nga ang mga nag-aabang, kung saan unang susugod ang mga Dabarkads, sa segment na Sugod Campus ng Eat Bulaga. At dahil kasama nga ang mga Singing Queens, ay siguradong masaya ito, dahil mukhang gaya ng pagsugod noon ng lahat ng mga Dabarkads sa barangay, ay mukhang kompleto ulit ang mga Dabarkads sa pagsugod nila na ito sa Sugod Campus. Na napag-usapan na rin natin. Samantala, ngayong unang araw din nga ng February, ay pinakilala na rin ang mga bagong batch, o ang pangalawang batch ng eBest Scholars ngayong 2025, na matatandaang ang unang batch ay naipakilala noong nakaraang taon. Na syempre, ay mga bagong matutulungan na naman ng Eat Bulaga, sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Na bukod nga sa tuition fee na matatanggap nila, ay may allowance din silang matatanggap buwan-buwan, hanggang sa makapagtapos sila.
Ngayong Sabado din nga, ay napanood ang Grand Finals ng Mr. 2025 Pogi ng Taon, na talaga namang hindi nga basta-basta ang mga judges dito, gaya nga ni Jerald Napoles at Pepe Herrera. Si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel. At ang Dabarkads nating si Atasha Muhlach. At syempre, muli ngang sinabi dito ni Tash, na excited na nga daw talaga siya ngayong Sabado, dahil makikita na daw kasi niya ang future niya. Na kahit nga ang mga Dabarkads, ay nagulat at natawa din nga dito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na talaga namang makikitang tawang-tawa din nga ang mga judges, at mga nag-enjoy din, habang pinapanood ang mga Mr. 2025. Samantala, bukod nga sa pagbabalik ni Dabarkads Ice sa Eat Bulaga, na nag-opening prod nga kasama ang iba pang mga sessionista sa opening ng Eat Bulaga, ay muli ngang nakasama ng mga Dabarkads, ang isa na rin namang Dabarkads na si R'Bonney Gabriel. Dahil sa pagiging judge nga nito sa Mr. 2025. Nasuki na nga sa pag-guest sa Eat Bulaga. Na matatanda ang ilang beses na rin nakasama ng mga Dabarkads sa Eat Bulaga, gaya nga ng paglalaro nito noon sa Periphery. Dalawang beses pa nga siyang nakasama sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, at nakipagkulitan din kasama ang mga EB Girls. At matatandaang, dalawang beses din naman siyang nakasama sa segment na Gimme 5, bilang isang technical committee noon. At syempre ang pinakatumatak sa mga legit Dabarkads, ay ang paglalaro din ni R'Bonney Gabriel sa Eat Bulaga Olympics, at sumabak sa mga iba't ibang challenges kasama ang mga Dabarkads.
Na masaya ngang makabalik sa Eat Bulaga, na kung saan ay kinumusta nga nito agad ang mga Dabarkads, at sinabi nga nitong, "I'm back, I miss you all." Na makikita pa nga ang IG story na ito ni R'Bonney, na may story caption naman na "Back on Eat Bulaga." Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang kanyang mga nakakatawang naging reaksyon habang nanunood bilang judge ng Grand Finals ng Mr. 2025. Na syempre, ay hindi lang ang mga Dabarkads ang nakamiss kay R'Bonney, kundi maging ang mga legit Dabarkads netizens ay namiss din ito, at masaya din sa muling pagbabalik nito sa Eat Bulaga. Na syempre, ay hindi din mawawala ang muling request ng mga netizens na maging parte na rin si R'Bonney ng Eat Bulaga, o maging Dabarkads na rin ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?